For today's ganap nga, ay papunta nga kami ngayon sa Savouge Pampanga branch dahil meron nga akong check-up. At sa mga hindi pa nga nakakaalam, pupuntahan ko po yung clinic kung saan nga ako nagpagawa ng nose. Alam nyo rin naman na monthly talaga ang punta ko dito sa may Savouge dahil sa kanila nga ako nagpapaalaga ng skin. Pero this time, kasama ko nga to si Shaira Vlogs dahil meron nga akong sorpresa na gagawin sa kanya. Ay naku, malakas ang pakiramdam ko pag uwi nito sa bahay, palalayasin ng nanay. Naksyuta. Medyo pahapon na nga kami nung makarating dito at as usual, punong-puno na naman ang Savouge. Kaya naman ayan, nag-inquire na nga lang muna kami at tinanong kung andyan ba si Doc. Tapos umupo na lang muna kami sandali. Grabe nga itong Pampanga branch, tuwing may lumalabas na isa, may pumapasok na tatlo. At ewan ko ba kahit weekdays na napupunta ako dito, palaging maraming tao. Nasa kumulang isang oras din kami naghintay, tapos maya-maya itinawag na nga itong pangalan ni Shaira Vlog. Nasabihan ko na nga si Doc at akala nga nito si Shaira ay magpapa-facial lang din siya. Kaya naman ayan, pinahiga na nga siya ni ate at lilinisan nga muna daw yung kanyang mukha. At ang sabi ko nga kay ate, parang wala naman siya lilinisin dahil itong si Shaira, napakaputi na, eh makinis pa. Sana all na lang talaga dahil Diyos ko, yako kasi, kat mo kung gatir-tir. Charis. At after that, feeling ko nagka-idea na siya bigla dahil binigyan na nga siya ng pampamanhid sa ilong. O syempre, panigurado may idea na rin kayo kung ano nga ipapagawa ko sa kanya. Ay grabe, ngiti-ngiti na nga siya ng mga time na yan at sobrang excited na nga daw niya. At ayun na nga, maya-maya nga, itinawag na nga kami nitong si Doc Jess. At syempre, ang ipapagawa nga pala ni Shaira ay Haiko Nose. Dati pa nga lang ay nanonood na kayo sa akin, matatandaan nyo na dito rin ako nagpa-Haiko noon at syempre dito rin ako nagpa-rhino. At ayun na nga, instant doc reveal na din to para sa ilong ko at sa maraming nagtatanong ng tao, ito nga pala si Doc Jess ang gumawa ng ilong ko. Kaya naman syempre, hindi na ako nagdalawang isip na dito ko rin tong dalhin si Shaira Vlog. Natutuwa kasi ako dito kay Shaira, talaga naman pinag-iipunan niya para daw makapagpa-Haiko siya. The point na yung sinasahod niya sa kalista, eh hindi nga niya kinukuha at iniipon niya sa akin para daw masamahan ko siya dito sa Savouge. Alam niyo ba guys na ang Savouge ay isa sa pinakamagagaling na clinic na kilala na magaling talaga mag-Haiko Nose. Ang Haiko Nose po, isang non-surgical rhinoplasty na talaga naman napakaganda at makikita mo na agad yung effect. Sabi nga sa amin ni Doc, naglalast daw to ng one and a half years pero depende pa rin daw yan sa katawan natin. At alam ko naman sa inyo ang karaniwang tanong kung masakit ba. Bilang nasubukan ko na rin magpa-Haiko Nose, i-rate ko yan ng three out of ten. Alam nyo ba guys, ako yung tipo na tao na pipitikin mo lang eh masasaktan na, what more pa kung tutusukin ako ng mga yan. Sobrang tolerable yung sakit niyan at painless yan kapag ka nalagyan na nga ng anesthesia. And that's it after ten minutes. Diyos ko, Amerikana ka na, naksyuta. Sobrang ganda nga ng naging result dahil itong si Shaira, maliit talaga ang ilong at wala talagang ka-bridge-bridge. At Diyos ko, hindi nga siya makapaniwala sa naging resulta at naging itsura niya after ten minutes. At syempre, alam ko may magtatanong, huwag kayong mag-alala, napakamura lang yan. Nag-i-start lang yan sa eight thousand eight hundred eighty-eight. At para makita niyo yung magandang result, ipapakita ko na rin sa inyo itong before and after ni Shaira. Grabe, sobrang ganda niya. Ganito pala yung itsura niya kapag kamatangos yung ilong niya.
Started to cry, but then remembered I I can buy myself flowers.
Sobrang bongga, naging bagay na bagay niya talaga yung ginawa sa kanya ni Doc. O diba, napakabongga ko rin maging kaibigan kasi hindi ako nagre-regalo ng damit, kundi ilong. Naksyota. Tuwang-tuwa nga rin talaga ako sa naging resulta dahil sabi ko nga sa inyo kanina, pangarap niya talaga magpaayos o magpa-enhance ng nose. Alam niyo naman guys na dati pa lang highly recommended ko na talaga tong clinic na to. At never naman talaga nila akong binigo dahil lahat ng services na ina-avail ko dito ay magaganda ang effect sa akin. After nga nun, pinaresetahan ko na nga rin ang gamot tong si Shaira para makabili na rin kami pag pauwi na kami. At sa mga naghahanap ng sign dyan, ito na nga ang sign para magpunta na kayo dito sa Savouge at magpaayos na rin ng ilong. O diba, sabi ko naman sa inyo noon pa man, hindi talaga kayo lalabas dito sa Savouge nang hindi kayo maganda. Naksyota. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Unahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral I D. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!